And what's up mga boss? Welcome back po muli sa ating channel JULYEMZ. For this episode naman mga bossing, i-share ko naman sa inyo yung iba't ibang klase ng pagtatabas ng tiles. So gamit yung plantilla natin, gamit yung tiles at gamit yung metro. So yan mga boss, so pumili na lang kayo mga boss kung saan kayo compatible or saan kayo mas nagiginhawahan na magsukat. At kung may diskarte pa kayong ibang alam mga bossing, pwede nyong i-comment at gagawin natin o gagawa natin ng video para nang sa ganon, makarating doon sa ibang mga hindi pa alam yung mga technique pagdating sa pagsisiruho or pagtatabas ng tiles ng ating mga retaso. At yan, syempre mga boss, marami naman tayong mga tutorial video dito sa aking channel na about sa tiling work. At so yan, search nyo na lang. At syempre mga boss, bago tayo magpatuloy ay paki-subscribe naman ng ating channel. At syempre, pa-like na rin at pindutin nyo yung notification bell para lagi tayong updated sa mga bawat video na akin pong i-upload. At so yun mga boss, so bali sa unang proseso na gagawin natin, ito, gagamit lang tayo ng pagsusukat natin ng tiles. So yan, kung makikita nyo mga bossing, meron akong mga nilatag na tiles dito sa ibabaw mismo ng tiles na nakakabit na. So ang gagawin natin mga bossing sa pagsusukat natin, ipapantay lang natin itong ating ipapatong na tiles, yung gusto nating tabasin. Tapos kinakailangan pantay siya mismo dun sa pinaka-tiles. So dapat ito, yan, nakapantay sa tiles. Ito, pantay yan dapat. So yan, ganyan yung gagawin natin dapat. Tapos lahat ng tatabasin natin, eh dapat pantay. So ngayon, next step na gagawin natin mga bossing, napakasimple lang. Gagamit lang tayo ng tiles. So yan, pagkagamit natin ng tiles, ibubunggo lang natin itong tiles na gagamitin natin pangsukat sa pader. So ayun, ididikit lang natin yan mga boss, nakadikit na ganyan na. Pagkatapos, guguhitan natin. So yun, guguhitan natin mga bossing. Pagkaguhit natin ng lapis, ito na mismo yung tatabasin natin. Itong ginuhitan natin ng lapis. Ngayon mga boss, halimbawa, kunyari, baluktot yung ating pader. Kinakailangan, isusunod nyo palagi itong guide natin kung saan yung takbo ng pader. Kung yung papaano yung pagkabaluktot niya. Halimbawa, ito, dinikit nyo doon. Tapos may kawang sa ganyan. No, sa kabila, kawang. Hayaan nyo lang mga boss. Basta ang importante, hahanapin nyo lang yung mga parte na katuwiran ng pader na nakadikit yung tiles natin. So, para sumunod, para makuha din ng korte ng ating tiles na ito, natatabasin natin yung korte ng pader. So, parang nagpaplantilya lang tayo mga bossing, ano. And then, lipat lang natin yan sa kabila. Hindi na natin na kailangan magsukat yan. Yan, lipat lang natin sa kabila. Guhit ulit tayo. Then, lipat lang ulit tayo sa kabila.
Ito yung sinasabi ko mga boss, ayun, may kawang, di ba? So kailangan idikit natin yung kanto na yon. Idikit natin, yan. So kapag nakadikit na, guhit tayo. Guguhitan natin. And then dito sa kabilang side naman, ito naman yung ididikit natin. So yan, para makuha natin yung pinakakorte mismo nung tiles. Then sa kabilang dulo. Ayan, guhit lang ulit tayo. Ayan, so ganyan lang mga boss yung proseso, yung unang proseso natin ng pagsisiruho. So ngayon naman, ang tip ko naman sa inyo, halimbawa, itong guhit na to, kinakailangan ubusin nyo yan. Yung may tinatawag kasi na kain guhit na maliit, kain guhit na malaki. So yung tinatawag ko na kain guhit na malaki, kakainin nyo yung guhit na yan, malaki. Kumbaga kakain pa kayo, papasok. Nang sa ganon mga bossing, eh wala na itong balikan. Magkakaroon na ngayon tayo ng allowance para sa spacing natin doon sa ating mga yukat. Kasi pag yan ay hindi natin nalagyan ng allowance, halimbawa guhit, natira yung guhit, sisikip yan. So yan, ganun lang kabilis mga bossing. So alam nyo mga boss, itong unang technique natin, itong tinatawag natin na plantilla style. So yung pinapatong natin yung tiles dito sa nakakabit na tiles, nakapantay lang. Kung ano pwesto nung pinatungan nating tiles, ganun-ganun din siya. So yan. And then syempre, yung pagsusukat natin, napakagandang gamitin ito sa mga ganito, katulad niya may mga poste. Hindi na tayo mahihirapang magsukat-sukat pa ng metro. Gagawin lang natin, ibubunggo lang natin mga boss. Yan. Applicable to sa mga yan, ganyan may mga poste, madaling gamitin niya mga boss. So yan, pagkabunggo natin dyan, makikita agad natin yung linya niyan. So guguhitan lang natin yan. O, pagkaguhit, yan, guhitan lang natin. Hindi masyado nakikita mga boss yung lapis ha. And then pagkatapos, yung dito naman, tatanggalin lang ulit natin yan. Lipat lang natin dito sa kabila. Yan, bubunggo lang natin yan doon. Siguraduhin nakabunggo. Yan. And then, guhit lang ulit. Yan. Guhit lang. And then sa kabila naman, ganun. So yan, pagkatapos natin dito. So lipat lang ulit natin yan dito sa kabila. So ito ay napaka-basic lang nitong ating technique na to. So yan, bunggo lang ulit natin doon sa pader. At yan, guhit. Yan. So ayos na. So ngayon naman, ito may mixing tayo ng tutok-tutok na tinatawag. So pagdating naman dyan, iabante nyo lang yung tiles na yan. Tapos, itong tiles na to, ibubunggo nyo lang doon sa gilid na yan. Yan. Dire-dire-dire-dire nyo lang yan hanggang Makabunggo dun sa poste. Tapos, guhitan lang natin si poste. Ayan, guhitan lang natin. Tapos, iskwalahan natin yan doon. Iskwalahan dito, ayos na. So, ganun lang yung ating isang technique sa pagsisiko. So, yun naman sa pagsisiro natin. So, ngayon naman, yung isa namang technique natin, ito yung tiles lang. Isang tiles lang ang gagamitin natin. So, hindi naman tayo magpaplantilya. Gagawin natin, tutok-tutok lang. So, ganito, ipapakita ko sa inyo. So, ngayon mga boss, ito naman yung isang technique natin. So, ito, gamit yung isang tiles natin, ito. Ayan. So, tignan lang natin yung design. Dapat pare-pareho sila ng design, ano? So, ngayon, ang gagawin natin, yan na mismo yung ipangsusukat natin, yung ating tiles na yan. Hindi na natin yan ipapatong dyan. Tapos gagamit pa tayo ng pamplantilla. Iba naman ang gagawin natin. So, ganito lang mga bossing. So, ito, babalik na rin natin mga boss. Babalik na rin natin yan, ha. Kung ano yung design, ganun dapat yung korte. Dapat nakatama na siya sa design. Tapos, balik na rin lang natin. O, baliktad. Then, tatapatan nyo lang yung mismong tiles. Bunggo sa pader. Yan, bunggo sa pader. Pagkatapos, guhit. Guguhitan nyo mga bossing yung pinakadulo ng tiles. And then sa kabila, ganun din. So, yan. Tapos, balik ulit. Yung marking nyo, lalagay sa ibabaw. And then ito, yung marking sa kabila. Tapos, guhitan natin. So, ayan na. So, ayun na yung ating pangalawang teknik ng pagsusukat. Gamit lang yung mismong tiles na tatabasin natin. Ang gagawin natin, babalik na rin lang natin siya, itataob natin na gano'n. Tapos, guguhitan natin yung magkabilang dulo. Ulitin natin mga boss ha. Para malinaw, oh. Panta, oh, yan na. Pareho ng design. Nakapayon yung design. Tapos, gagawin, itataob. Itataob lang. Pagkataob, bunggo sa mga wall. Bunggo sa wall natin. Wall lang, nag-iisa yung wall eh. Yan, bunggo sa wall. Pagkatapos, marking, guhit. Disadvantage nito, hindi natin makuha yung korte ng pader. Yun lang. So hindi gaya nung nauna nating technique na mas nakukuha niya yung korte ng pader kaysa dito sa pangalawa nating pagsusukat. So ayan. And then, syempre, yung ating pinaka huling technique ng pagsusukat natin, oh, ayun, yung ating metro, yan. Itong metro na to, hindi na kasi uso to. Mga boss, syempre, susukatin lang natin si metro. Ang gagawin yung pagsukat naman, 0-0.
Pagsukat natin, halimbawa yan, sa 46.5. Ngayon, ang gagawin natin, pag nasukat natin ng 00, 46.5, 46 na lang mga boss yung gagawin natin. Tira guhit. Pag nag-cut. So, bali may bawas tayong 0.5 cm para doon sa mga grouting natin. At syempre, para hindi na siya sikip, hindi na tayo pabalik-balik pagkatatabas. So, ganun lang yung ating iba't ibang technique. So, abangan nyo mga boss, may tuturo pa ako sa inyo ibang technique ng pagsusukat.